What's up mga buddy? Ito nga, may ibabalita lang ako sa inyo dahil nagpalipad ako ng isang araw at nawili ako sa kapagpalipad. Hindi ko napansin na hindi at di ko rin pala naalala mayroon pala isang mataas na buri doon sa may palayan na ano na siya, papatay na. Once kasi ang buri papatay na, yun ang time nila para mamulaklak. So wala na siyang kadahon-dahon, puro bulaklak na yan sa taas. So kung makikita mo siya, akala mo puro sanga na maliliit na lang siya. Puro bulaklak na mga ngayon. Pagkatapos ng bulaklak na yon, doon na mamamatay na yon, wala na yon. Eh, napasarap ako ng pagpapalipad. Hindi ko naalala kasi patagilid ko siyang titinaw ko kasi yung mga palayan, kaya patagilid ko siya kinukunan. Isipin mo naman, nagkataon na nakatapat sa kanya pala yung drone, sa taas ng drone, sa taas din ng nyog, nagkatapatan sila. Tapos yung nyog, ay ano pala yung buri. Yung buri na yon, nag-iisa lang sa may gitna ng palayan, doon pa talaga sumakto sa taas, tapos sa tapat ng buri na yon, grabe, sumabit. So, nagtry ako na magbayad ko sino makakakuha o akyatin o man ang gawin o sungkitin. Pero lahat sila nang pupunta ron, lahat sila sumuko. Nag-pressure pa nga sila, sabi nila, magbayad ako ng 1.5. Sige, sige, try natin. Pero pagdating doon, sila lahat <laughs> nagsusuko, hindi nila kinaya. So, ang mangyayari kasi dalawang araw na, panay ulan na rito, sabi ko baka nasira na rin. Wala na kami magawa dahil ultimo mga batangan, hindi daw nila kayang akyatin. Sila mismo nagpresyo pero sila mismo umayaw na hindi rin daw nila kaya akyatin. So, no choice na tayo. Ang pinaka last choice na lang natin, eh, ipatumba yung buri. Eh, tinanong namin doon sa may-ari, wala naman daw problema sila dahil patay na daw ang buri. Mas magandang araw kung itutumba na yung buri na yun eh. At least hindi sila magbabayad para patumba ang buri. Siyempre, pag patumba natin yung buri, mas mura lang yung bayad. Pero, ang ano natin doon, yung drone natin doon, hindi natin makukuha natin na maayos. Sigurado, 70% ang drone natin, basag, wasak ang drone natin pagbagsak ng buri na yon. Hope sana naman eh, kahit paano, at least may konti pa rin naman tayong pag-asa na maano yung drone o ano, kahit ano na lang siguro, yung pinaka-memory na lang. Kasi hindi rin naman talaga makukuha. O di at least mapakinabangan natin kahit memory lang. O kaya yan, ipapakita ko sa iyo sa mga susunod na pagpatumba natin ito sa may ano sa buri. At kukunan natin ng video yun kung paano patutumba at paano natin makikita ang kalalabasan kung ano mangyayari doon sa ating drone. Okay, ganito lang mga buddy. Maraming maraming salamat. Update lang po tayo. Buddy, nandito na nga tayo at ready na para putulin yung buri. Last option na natin kasi wala naman magagawa rin, wala naman makaakyat, kaya wala tayong gawin kundi talagang putulin na. Yan ang talagang ang dapat natin gawin. Ganun talaga sa mga buhay. May kailangan mo may mga option tayo na dapat gawin pag wala talaga. Doon tayo sa pinaka last option.
Ayan, kung makikita nyo yung buri na yan, taas yan, oh. Kita nyo na sa gitna ng palayan yan. Siguro naman di naman naaabot dito sa atin yung buri na yan. Ayan. Ang alam ko dapat dito pabagsakin niya sa may ano na to, sa side na to eh. Kasi walang palay na ano, kasi pag dito may palay, doon may palay. Kaya doon sa may bandang side na yun, pwede siguro. Huwag lang doon sa may palayan kasi makakasira naman tayo ng palay. Okay na nga, pumayag na sa may-ari na putulin siya dahil patay naman daw na yan. Yan kasi ang ano ng buri, was na namulaklak na yan, yan ang pinakahuling buhay niya, pagkatapos niya mamamatay na yan. Pero sabi daw ng iba, nakakain daw nila yung bunga na yan, masarap naman daw. Yan, matitikman na rin natin kung talagang hinog na rin yan. Tikman na rin natin yan. Palisin yung mga ano dyan, patay di yung mga ano yan. Yung mga aso, baka mabadagan na katulad ng nag-ano kami dati ng nyug. Nagputol. Ayan na, babay na doon sa drone natin na si Sky. Ayan. Hope naman sana, eh, sana naman kung pagkakalupa sa atin na maging safety siya na lumapag, pagbagsak na yan, eh, yan. Eh, salamat na rin din, eh, siyempre. Malaking tulong din yan. Matagal-tagal pa yan. Sa laki ng puno na yan, oh. Kakalangan pa kanila, gumawa sila kanina ng pangkalang para masigurado na kung saan pababagsakin. Kasi yung mga galing na magputol ng mga troso, alam nila kung saan nila pababagsakin yung ano, yung puno. Ayan. Babay na, babay na. Sana naman eh mapagtagumpayan natin itong pag ano to, itong pagkuha ng drone sa pamamagitan ng pagputol ng puno. So ayan na nga, kinakalangan na nila. Tingin ko ang bagsak nito papag ganun. Papag ganun ang bagsak. Yung sa may kanal-kanal na yun. Kasi yung kalang nandito sa kabilang side, oh. Makikita niya. Ayan, oh. Si Mayo, saka si ano, sa si, ano? Nakalimutan ko yung pangalan. Yan yung ano, yung nag-ano rito ng mga kahoy, nagpuputol. Ayan, pangalawang kalang na sila. Ayan. Kita niya naman, taas niya, no? Bukod tangi siya yung pinakamataas na ano rito na buri. Ayan, mga ano yan ang pinakabunga niya. Tama naman, taas niya, no? Kaya kahit yung batang surrender din akyatin yan eh. Kahit yung iba na ano, yung may mga pang ano sa paa, matutulis, hindi rin nila kaya. Ay, grabe naman layo yan. Hindi nga aabot dyan lang yan eh, oh. Hindi na aabot yan dito. Sobrang layo na yan. Siguro yung talsik ng ano, putik. Ayan na, pabagsak na yan, oh. Ayan, parang medyo humihiga na. Oh. Gumigiwang na siya, oh. Ayan na! Ayan na!
Boom! Grabe lakas niya, no? Talaga namang warak. Bali yung buri, ano, bumagsak, oh. At ayun siya, laki nito. Ang tibay pala nitong ano ng buri. Ang tibay niya, oh. Yung tagilirang bumagsak. Ayan, salamat kay Butchoy, oh. Pala yan, oh. At good news. Pero hindi pa masasabi natin na good news. Good news kasi yung drone, wala tayong nakitang damage. Pero siyempre, naulanan ng ilang araw. Pag natuyo, eh, gumana pa ulit siya. Kasi hindi siya napailalim. Kaya malapit ulit natin pagtitimba siguro mga isang linggo. Ang kakailangan natin, itong mga palay na tinamaan ito, papataniman ulit natin to. Kaya siyempre, <laughs> ano sa may-ari ito. Buti na ko sa ating may-ari, okay lang daw. At buti naman sa tagiliran ng patama. Kaya tama-tama si Agot, maraming libreng ano to, maraming sobrang palay. Ipapagawa na natin ito, magbabayad na lang tayo. Ganoon na lang mga buddy, sige, maraming maraming salamat sa inyo dyan. At I hope kita-kita po ito sa susunod na mga video. Mga buddy, ito na nga at puro putik tayo kanina. Nagtanim na rin tayo ng palay kung paano magtahop. Sayang at hindi natin nakuha ng video dahil nga puro putik na yung kamay natin at umuulan pa. Hindi natin mahawakan ating cellphone. Kaya hindi natin nakuha kung paano tayo mag-type. Natuto na rin tayo mag-type dito ng palay, magtanim. Nakakatawa nga kasi isipin mo, ako nagta-type na ako ng palay. Ko, maganda sana ko na ng video, kaso lang wala. Lahat kami puro putikan, basa, umuulan. Kaya hindi ko mailabas yung aking cellphone na nasa baywang. Ano rin ako baka mamaya madamay pati cellphone ko. Pero yung kagandahan lang ng balita natin na yon, dahil nakuha natin ang drone natin ng buo, wala siyang damage, hope gumana siya. Patutuin ko lang siguro mga isang linggo, nilinis ko na. At sana ano, pagkatapos ng isang linggo, eh, maano natin siya, magamit. Ay, ayan na siya, nilinis ko muna, tiniklop ko para wala tayong problema. Siyempre, nagpapasalamat ako sa ating mga kasama, lalo-lalo na kay Mayo, yung ating pinsan dito na talaga nagporsigido sa kung sino yung pupwedeng umakyat. Kaso lang wala nga talaga ng ahas dahil mataas at malaki. At yun, kinausap na lang niya isang kasama niya na si Burnoy, Burnok ba? Burnoy. Ayan na pinutol at buti sa pagkaputol eh, hindi nasa ilalim yung ating drone, nandun pa rin sa may mga sanga-sanga ng mga ano, ang mga bulaklak niya. Hindi siya lumaglag sa may mismo diretso sa putikan. Kaya ayan, thanks God at buo ang ating drone at abangan na natin kung makakalipad pa yung ating drone. Salamat din sa mga bata. Ayan, kasama sila Aldrin sa kayong anak ni Dennis. Kasi ni Dennis, maraming maraming salamat din sa inyo lahat na tumulong sa akin dyan. Kasi very doon sa may-ari ng palayan na pinayagan tayo na bumagsak yung drone, yung buriron. Ayan, maraming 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 salamat po sa inyo lahat po dyan. Ito po ang inyong kabady. Bye bye bye.